Good morning po mga boss. Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling TV. Ang gawin natin ngayong araw nito ay magpapakain tayo sa ating alagang itik. Tapos maglalagay tayo ng vitamins. Vitamins po, King Vita Plus. Subok ko na itong gamit. Tagal na. Yung tubig natin na painom, haluan natin ito. Tsaka yung pagkain nila, hahaluan din natin ng King Vita Plus. Ito ang vitamins na ginagawa ko mga boss. Ihalo ko dito sa tubig, tsaka sa pagkain nila. Kaya magagayat muna tayo ng kangkong. Lagyan natin ng darak at saka feeds. Haluin ko lang to mga boss. Yan lang. Puno ng saging pala po at saka kangkong. Ihalo natin dito sa may binabad na darak. Tapos lagyan natin ng vitamins. Ito naman yung natira mga boss para sa mga manok to. At saka yung malaki naman natin na itik ay puro natin, ayan, ano, 3 kilos bawat umaga lang po. Saka tanghali at saka hapon, lagyan ko ng ganito, darak at saka kangkong, tapos may feeds. Kahit konti lang mga boss. Ito lang matagal ko nang ginagamit mga boss, vitamins, Buying Vita Plus.
Yan lang yan. Tsaka ito, haluin lang natin. Oh, mayroong vitamins na po ito. Pakain na po tayo mga boss. Kain lang kayo, kain lang kayo, kain. Doon naman tayo sa malaki mga boss. Ito yung pagkain nila oh. Ingay na kayo ha. Good morning! Ano? Uy. Ito tayo magpapaano mga boss. Lalagay na tayo ng feeds mga boss at saka vitamins.
So, ganito lang po, yun, ganito lang po ako magpakain mga boss. Yan o. Meron silang vitamins. Sa tubig ko na lang hinahalo pag may darak. Doon din sa pagkain sa darak hinahalo ko yung vitamins niya. Nagpuro na lang ako bawat umaga mga boss, puro lang pinapakain ko. Subukan ko kung talagang mangingitlog ba sila susunod na ilang mga araw. Malapit na rin naman yung anihan. Mumunga naman yung palay ngayon. Baka ngayong March po. March na buwan, anihan na ng palay yan. Saka ko sila pakakawalan. Kaya ngayon, tiyaga-tiyaga muna, tiis-tiis lang. Yan, maliligo yan sila sa sapa mga boss. Yung sapa o mga boss oh. Yan, dyan yan, maliligo yan sila dyan oh. Kaya, balik na naman dito kakain. Kaya hanggang dito na lang po mga boss. Salamat po sa lahat ng mga subscribers ko at saka viewers ko. Sana hindi po kayo magsasawang manood ng aking mga videos. Ako nga pala si Boss Anting ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.